Ngayon po ba bilang isang lawyer din ano, at ito po ang inyong adbokasiya sa maraming taon na na nakalipas bilang lawyer, mga dumudulog po sa inyo, na masasabi po ba natin na mas empowered na at mas may boses na or naglalabas na ng boses ang mga kababaihan kapag nakakaranas po sila ng klase ng pang-aabuso?
Kung ikukumpara ko kung sa 10 years ago yan, palagay ko mas marami na ring babae ngayon o kabataan na malakas ang loob magsalita. No, dahil ngayon marami, during pandemic, ang dami kong hinawakang kaso, no, na mga pang-aabusong sexual sa mga kabataan, mga estudyante. No, ibig sabihin, kaya yon nakaabot sa akin dahil pinili nilang magsalita, no, sa magulang man nila o sa teacher man nila, kaya din mapupunta yon sa pagsasampa ng kaso. Marami, ganun, marami na ring babae, no, ang yes, malakas ang loob ngayon na magsalita. Pero kahit ganoon, marami pa rin yung pinipiling manahimik.
Manahimik.
Lalo na kapag yan ay usaping mag-asawa. Kasi nandun sila lagi doon sa gusto kong manatili yung aming marriage. Gusto kong buo. Ayokong mawasak. Pero lagi kong sinasabi, ayaw mo mawasak yung sinasabi mong marriage o pamilya, pero wasak ka naman bilang babae. Ayaw, yung ganoon, lagi bang at the expense lagi ng babae para mabuo yung ano, yung family. So ganoon. So marami babae nananatili sa isang napakaabusadong relasyon para lang laging i-save yung family. Pero Cheryl, marami din akong hawak na kaso kung saan yung mga anak ang naaabuso na na mismo ng tatay, pero yung nanay pa din mismo ang nagsasabi na tumahimik na, huwag na lang.
Oo nga.
No, I can imagine, no, kung how frustrating it is dun sa may bata dahil inabuso ka nung lalaki, nung tao na inaasahan mo magbibigay ng protection sa iyo, pagkatapos patatahimikan ka ng pangalawang, 'di ba, tao na inaasahan mong tutulong sa iyo. Kaya ang tindi ng incestuous rape o kaya yung mga pang-aabuso na nangyayari sa loob ng bahay. Ako sa tingin ko kung meron mang pinaka parang mataas na forma ng pang-aabuso, yun yung kapag nangyayari sa loob ng bahay.
Sa loob ng bahay, oo. Ang mahirap nun, attorney, pag yung ina mo mismo nagsasabi na tumahimik, parang mas naaabuso ka pa, mas masakit yon para sa anak kaysa dun sa sigurong ginawa mismo
I agree with you, Cheryl. Totoo yan. Yung sakit na nararamdaman, nararanasan ng bata, at saka sa experience ko dun sa handling ng mga kaso, alam mo, dala ng bata hanggang sa ano eh, sa paglaki Niya.
Paglaki, pagtanda.
Hindi, kaya natin sinasabi nagiging intergenerational ang problem ng violence against women. Kasi pag hindi na-address ito sa family, di ba? Eh di, yung kinalakhan niya na yon, kahit ano eh, napupunta yung bata sa ganun, nauulit, nagiging cycle siya. Kaya madalas, kumbaga yung you become the person that you hate most. Di ba? Unconsciously. Di ba? Unconsciously, pero nangyayari yon simply because yung problema ay hindi na-address kaagad. Kaya sumasalin pa.
Mga kapatid, simula pa lamang po ng ating discussion, karapatan nating mga kababaihan, yan po ang gusto naming ipaalala, ipaalam, ipaintindi. Marami pa rin tayong ganito, attorney, na naririnig, lalo na sa mga malalayong lugar, ano, sa mga probinsya. Yun lang, nasunod-sunod po yung inyong panganganak. Tapos sinasabi nyo na, kasi ako may mga nakakausap ako na, bakit naman po, nirerespeto ko po, pero bakit lang po umabot sa mahigit 10 or sa 14 yung pong inyong anak? Pag sinagot na sa akin ng babae na, ayaw kasi, nagagalit kasi pag ayaw ko eh. Yun lang, isang klase na ng violence.
Yes.
Dapat may boses yan.
Sobra yan.
Ang babae.
Ako, ito yung lagi ko itong sinasabi, palagay ko classic na sa akin to pag sinabi ko na yung paglaya ng babae, talaga nagsisimula siya sa ano eh, pag-angkin niya sa kanyang katawan at pag-angkin niya sa kanyang sariling isip o desisyon. Kasi kung yung katawan mo mismo, wala kang control o hindi mo mapagdesisyonan, nako, napakalaking problema. Kaya nangyayari yung katulad ng sinasabi mo na umaabot ng 14 ang mga anak. Pagkatapos, hindi gusto yun ng babae. Pero dahil parang laging naoobliga, yung pagtingin na, yung kultura, pagtingin na, pag ikaw ay asawang babae, pag-aari ka ng lalaki, at ang lahat ay pwedeng gawin sa'yo.
No.
Kailangan natin talagang, ano yun, eh, baklasin yung ganong klaseng pagtingin.
Kahit asawa nyo na po or magpartner man kayo, when you don't want it, you don't want it. Pwede nyo pong sabihin, hindi naman kailangang pagsimulan sana ng away, pero sana yung partner din po natin ay naiintindihan. Parang lalaki din, di ba? May mga panahon kayo na ayaw nyo. Pag ayaw ng babae, pag sinabing not tonight please, or wag today, or wag lang, or hindi ko lang ano, irespeto din po natin. Meron pa naman bukas sa susunod na araw at sa mga ano. Hindi pwedeng yung Dahil ginusto mo, kailangan kang masunod. On both, ano na lang din, sige, on both sides, ano po, kailangan, kahit magkasama kayo sa isang relasyon, whether you're partners or mag-asawa na or mag-boyfriend, meron pa rin dapat respeto sa bawat individual. Hindi nyo inaangkin ang isa't isa.
Yes.
Kasi dyan magsisimula din yung away.
Alam mo, tama yung sinabi mo, Cheryl. Nagsisimula talaga ang lahat doon sa pagtingin ng kapartner mo o ng lalaki sa babae na pag-aari niya. Kasi pag hindi natin pinag-aarian ang mga tao, 'di ba? Ang pinag-aari natin ang mga bagay, mga cellphone. Pero tulad ng mga bagay na pinapag-arian natin, ginagamit natin hanggang sa masira. 'Di ba? Pag ayaw na natin, tinatapon natin o binebenta natin o kaya papalitan natin. And women are always, 'di ba, being considered as men's possession to the point that women are being commodified and therefore parang they are being owned to be used, abused, disposed of, replaced, yung ganoon. Kaya talagang, ano, sakto yung sinabi mo, nagsisimula yung kaapihan ng babae kapag siya ay sinimulang kontrolin at ituring na pag-aari. Kasi mali yun, hindi yun tama.
At kaya din po, iiwasan natin yan. Dapat sa simula pa lang ay pinapakita din po natin na hindi tayo magpapaari. Ayun po, ano. Kailangan yung respeto, ang pinag-usapan naman natin eh, respeto po sa pagkatao ng isang babae or ng isang individual. Yun ang gusto nating paalalahanan. Dahil kung hindi po tayo mismo willing victim, magpapatuloy ang pang-aabuso po, lalo na nga sa mga kababaihan at mga kabataan. And today, we want to focus, it's Women's Month, so karapatan po nating mga kababaihan. Kanina nabanggit ko na physical abuse, 17%, 15 to 49 years old. And I'm sure mababang bilang pa po yan. Baka more than triple pa po yan yung actual kung lahat po ay magsasalita or 10 times more.
Alam mo, Cheryl, yung sa report nga ng PNP, ha, 75% of reported rape cases sa kanila are incestuous.
Oh, diba?
Ang sakit nun.
So, ito pong mga pag-usapan natin, hindi lang babaeng bata, makinig kayo, mga kabataan, minsan kasi, yung karapatan ng mga, minsan hindi nila naisip, ang bata ko pa para magkaroon ng karapatan. No.
Oo,
Oo, lahat po ng tao ay may karapatan. Pagkapanganak pa lamang po, nirerespeto na dapat yung rights po niyan.
Correct.
Hindi pwedeng, bata ka pa, huwag ka magsasalita, or wala kang karapatan. Di ba, may ganun eh.
Ayun, importante yun. Kasi nagsisimula yun when girls are being silenced, di ba?
Hindi.
Yung bata pa lang, pinatatahimik na. Huwag kang magsasalita, diyan ka lang sa tabi. Kaya hanggang sa paglaki, Ganun yung kakalakihang ano eh, no? At environment.
Yes.
At nadadala yun ng babae. Kaya pag halimbawa, kung ikaw yung nanay, Cheryl, ganun ka, at ano yung makukuha ng bata o ng anak sa iyo? Tapos, kaya magiging ano eh, magiging cycle siya. Kaya kailangan talaga sa family pa lang, sa iyo pa lang, talagang ma-address na.
Oo, kasi kung pinalaki ka, tumahimik ka dyan. Paglaki mo, bawal sumagot, bawal magsalita. Ganon din ang ituturo mo sa anak mo.
Yes, yes.
Oo, Dinidisrespect mo ko, no. Maybe it's just about time, ano, na parang talk to your children, your kids, kahit na 3 years old pa lang yan, diba? Sa, parang in an adult way, encourage them to speak. No? Kung ano man yung nararamdaman nila, kung galit sila, palabas nyo na galit sila, and then ask why. Bakit ka galit? Or kung may ginawa sila, kausapin nyo rin po, bakit mo ginawa yan? And then explain it to them why, bakit nyo sila pinapagalitan. Always, laging may explanation para naiintindihan ito ng mga babae.
Oo, yun laging i-encourage ang mga bata na magsalita. No, na wag magsalita, magpaliwanag.
Diba?
Na pag tinanong mo, sasagot. Kasi 'di ba yung old yung tradition ba Na yung para ba wag kang magsasalita, wag kang sasagot, wag kang <laughs>
Doon tayo lumaki. Hindi ka sanay rumespeto sa nakatatanda. Kahit na yung thought bubble mo, gusto mo nang magsalita. Ganyan ka lang.
Yung nai-equate ba yung pagpapaliwanag mo sa disrespect.
Lumaki tayo doon sa panahon na yon.
Medyo mali talaga yon.
Pero wala na yon. Wala na po yan ngayon. Physical abuse. Okay, pero hindi lamang po ito yung klase ng pang-aabuso na mayroon. Attorney, ayan, balik tayo sa basic. Bukod po sa physical abuse, ano pa yung ibang klase ng pang-aabuso sa mga kababaihan?
Ay, nako na. Aside dun sa may very, ano, no, very obvious na physical abuse, madali mo kasi makita yan eh. Siyempre, meron sexual abuse. Yan, hindi rin na madaling makita kasi makikita mo na lang yan kapag nagkaroon ng physical manifestation. Pero ang mas higit, no, na pang-aabuso sa babae na hindi nakikita ay yung tinatawag natin na psychological abuse. Pero ang babae na naabuso both physically and sexually, laging kasabay noon ay ang psychological abuse. Kasi yung minsan nga pag physical medyo parang siguro yung ano nagagamot yung sugat. Pero pag yung sexual abuse, yung paulit-ulit kang niloloko, 'di ba? Ano 'yon eh, matindi ang effect nun sa babae. Tumitindi ang psychological abuse. Sa panggugulpi naman, 'di ba, meron tayo ngayon tinatawag na battered wife syndrome. Yung Siya na yung nasaktan, pero ang feeling pa rin niya, kasalanan niya.
Sobrang kasalanan.
Because ganun siyang, ano, eh kaya naman kita sinaktan kasi kasalanan mo. Yung natatanim yon at yung takot, natatanim yon, nagiging ganun na. Araw-araw kang pagsabihan ng tanga, akala mo tanga ka na, 'di ba? At ganun din sa mga ano, ganun din sa mga bata. Kaya and of course, meron din ito, matindi rin to, Cheryl, yung tinatawag natin na economic abuse. Yung mga hindi pagsuporta sa mga anak. Yun yung tinatawag natin economic abuse. Or kaya yung pwede ka naman magtrabaho. Gusto mo magtrabaho, pero pinipigilan ka magtrabaho. Ay, that is economic abuse. Kaya lahat ng, ay, yes, the verbal abuse.
Verbal.
Yan yung araw-araw murahin ka, araw-araw pagsabihan ka ng tanga, ay pag hindi naman talagang akala mo nga gano'n na. At lahat ng yan, physical, sexual, verbal, lahat yan nagkakaroon ng ano, psychological ano, impact.
Impact.
May psychological abuse yan. And of course, the economic abuse.
Ano po ang top sa atin dito sa Pilipinas?
Dito sa atin, ano eh, physical eh.
Physical?
Kasi parang ang daling ano, ang daling manakit o ang dali kang saktan. Nanggagaling dun kasi yun sa asawa kita eh, pag-aari kita. Kahit pa,
Minsan parang so, pag nahimasmasan na yung lalaki, nalasing lang ako, pasensya na. Not even.
Oo, 'di ba? Tapos, and marami din.
You can't handle your alcohol, don't drink alcohol.
Pero ang masakit doon, 'di ba?
Nakakainis eh.
Marami ding babae, they keep on justifying, like saying na hindi ganun lang naman kasi nakainom, pero pag hindi nakainom, mabait. Di ba? So ano 'yun? Pag hindi nakainom, mabait. Pag hindi nakainom, mabait. Pag nakainom, salbahe.
Pag nakainom, ba?
Tapos okay lang yan na bugbugin ka. We really have to draw the line, 'di ba? Yung ganoon. At kailangan, importante, pag ganito, importante talaga sa babae na lagi siyang may nakakausap.
It's very important that you have a group, a support group.
'Di ba? Kasi, yes, kasi kapag wala ka nakakausap and this thing happens to you on a daily basis, akala mo tama na. Akala mo natural na ito. Pero mababago lang, magkakaroon ka ng contrary opinion, 'di ba? Kapag nakakausap ka ng isang babae na magsasabi sa'yo na hindi yan tama. 'Di ba? Mali yan, hindi yan makatarungan. Meron kang karapatan ng mga ganito. Kaya din, importante sa ating mga sa atin, no, bilang babae na ano eh, na lumabas tayo doon sa bahay. 'Di ba? Huwag tayong pakulong sa bahay. Lumabas tayo dahil ang lawak ng mundo, ang lawak ng mundong pwede nating galawan. Ang ano natin, yung minsan din yung pangarap natin nagiging singliit, sungkitid nung mundo na ginagalawan natin. Kaya kapag nanatili tayo sa bahay, Doon na lang tayo sa mga gawaing bahay. At doon, naaabuso tayo, wala tayong nakakausap, magpapatuloy yon. Kaya importante lumabas para makakausap tayo ng iba pang babae.
Naintindihan po namin na kung choice nyo na kunwari mag-asawa po kayo, pinag-usapan nyo na, o sa bahay ka to take care of the house ha, and the children, umokay ka. Pero hindi porket yun ang role mo, eh hindi ka nalalabas.
Yes.
Kailangan may buhay ka rin, may sarili kang buhay. Mahalaga po yung support group. Now, there are women na hindi sila komportable sabihin sa nanay nila or sa mga kapatid marahil or sa ilang kaibigan ang tumatakbo sa isip kasi nandoon yung you protect your family eh, na parang inisip nyo, gusto ko, tingin nila perfect kami.
Oo.
Pero alam mo deep inside you na hindi ka na alam mong may mali. Naintindihan natin siguro yan sa simula na hindi ka talaga magsasalita. But it's okay to have a support group, may community, may group of women. Minsan, mas komportable tayo na hindi natin mga kakilala yung kasama natin sa grupo at mas nakakapagsalita tayo.
Oo.
No?
Tama yun.
May mga ganun pong grupo na pwede niyong salihan.
Kaya importante talaga yon. Oo. Marami. Ako, I am a chairperson of a women's organization, Pagkakaisa ng kababaihan para sa kalayaan.
Okay.
Talagang ang ginugusto namin ay lumaya ang babae mula sa iba't ibang forma ng karahasan at pang-aapi.
Meron ba kayo, attorney, na ano? Ngayon naisip ko kasi dati, yung mga community group talagang may araw kayong magkikita-kita, mag-uusap-usap, may sharing. Eh ngayon kasi nung nagpandemya, ang dami ng groups na pwedeng mabuo na sa Zoom, through Zoom.
Oo.
Na mayroon po ba kayong ganon na or sisimulan na ganon na just a regular kamustahan once a week or ano?
Alam mo, during pandemic, Ginawa namin yan ng organization namin doon pa lalo na sa mga network namin sa US na mga Pinoy. Kasi doon talagang, as in, kung stress tayo dito, ganun din sila.
Sila.
Ang tindi kasi during pandemic, no? Pero yung nag-uusap kayo, kahit ang layo nyo, nakakagaang talaga ng ano eh, ng pakiramdam. Kasi naranasan ko yon eh. Napasalasay ko, naku, ganun na pala yung pakiramdam nila. Ay, ganun. So, importante talaga na ang babae ay may nakakausap, no, na paglalabasan ng sama ng loob.
Usap.
O ano man yan, kahit hindi sama ng loob, no, yung bang makakausap ka ng isang tao na may oras sa'yo para pakinggan ano mga iniisip mo, anong opinion mo, anong pangarap mo.
Mhm.
Kasi sa loob ng bahay, parang Nakulong ka na lang sa 24 hours na gawaing bahay. No? Kaya importante talagang lumabas tayo at importante yung mga support organizations. Yes, marami na. Marami na yung mga grupo ng mga babae na nagzuzumba, 'di ba? Oh, 'yon. Marami na rin ng mga babae na nagbibigay ng ano na nandyan handang makinig, nagbibigay ng counseling. Oh, doon sa may office ko, 'yon, nagbibigay kami ng ano ng counseling. I'm not a psychologist, but I have a lot of women and girls coming to my office ano, just for a talk. Ganun lang yun.
Mag-ano ako, volunteer ako dyan. Magbibigay ako ng oras, attorney. Although hindi rin ako psychologist or psychiatrist, pero sabi nga ni attorney, maglaan ka lang ng oras, makikinig ka lang. Napakalaking bagay na po yun doon sa gustong maglabas ng kanyang boses.